Libo-libong kontrabando ang nasabat at sinira ng BJMP ngayong araw. Kaugnay niyan, humingi naman ang ahensya ng karagdagang kagamitan sa kanilang pasilidad upang tuluyang maharang ang mga iligal na bagay sa loob ng kulungan. Yan ang ulat ni Luisa Erispe, exclusive.
Pinagwawasak ng Bureau of Jail Management and Penology ang libu-libong mga kontrabando na nakumpiska nila sa loob ng mga kulungan sa National Capital Region. Higit 200 cellphone at libu-libong stick ng sigarilyo ang pinagpupukpok at sinira ng BJMP NCR ngayong araw. Ang mga nasabing kontrabando, kanilang nakumpiska sa mga kulungan na nakasiksik sa kisame, sahig at iba't ibang lugar sa selda. Ito rin anya ay kabuuang bilang ng nakumpiska nila sa loob ng isang taon.
That is from October of 2022 until this October 2023. Actually, isa kasi yan sa mga naidagdag din sa mga programa na isinasabay sa pagdiriwang ng ating National Correctional Consciousness Week. Usually, yung mga jails natin, merong according sa mga nakanduct investigations, ay pinapadaan din sa ating mga over the bakod. Minsan, some other personnel na actually may mga nakasuhan na rin na sinusubukan natin na hindi na masundan yung mga ganong pamamaraan.
Pero mas marami ang nakumpiska noong 2021 hanggang 2022 kumpara ngayong taon. Aminado ang BJMP, kulang pa rin sa kagamitan ang mga pasilidad para maharang ang mga kontrabando na pinupuslit sa mga kulungan. Kaya naman ngayon, plano na nilang maglagay ng mga x-ray at iba pang scanners para mas mabilis na makikita ang mga kontrabando.
The best way siguro is to provide yung mga technology na advanced din tulad ng mga scanning, yung mga body scanning machine or yung imaging x-ray device. Siguro yung ginagamit sa airport, kung ganyan siguro makikita, yung mga pumapasok na gamit, ay makikita na, lalong-lalo na ang droga. At yung mga personnel naman ay sana makiisa rin na sa pagsugpo ng illegal contraband sa jail. Dahil kung sila rin ang mahuhuli at kasabwat, isipin nila na may mga pamilya rin sila na kung nawalan sila ng trabaho dahil sa illegal na gawain sa jail, ay maapektuhan din po ang kanilang mga pamilya.
Sa darating naman na hatol ng bayan dahil makakapasok ang COMELEC officers sa loob ng mga kulungan para sa isasagawang botohan, tiniyak ng BJMP, doble ang seguridad nila at may mga protocol din na ipatutupad para masiguro na walang makakapasok na kontrabando. Luisa Erispe para sa Bayan.